Hi guys! Uh, ngayon po ay seven thirty na ng gabi. Papadilim na po dito at medyo lumalamig-lamig na nga po. Pero kanina ay sobrang init guys. Uh, positive twenty-nine pa. Yan guys. Paggabi lang naman lumalamig. Kaya, yan. Silip ko sa inyo ginawa ko ulit na aking greenhouse. Yan. Ito yung isa, yung maliit. Nilagyan ko na siya ng kurtina na plastic para madali lang akong pumasok, hindi ko tinali. Ayan guys. Andito sa loob ang aking mga ampalaya. Ayan. O, diba guys, nakakatuwa. Ayan. Wow, ang daming bulaklak. Ayan o, may bunga. Ayan guys, medyo maganda pa ang weather kaya thankful po ako guys. Ayan, ampalaya. May bunga din. Ayan po po ang bunga ng ampalaya. Ayan, mga dahon. Ayan. Bali, ilang araw pa lang ako nag-usbong dito guys. Pero ayan, malago na ulit ha. Kakatuwa talaga. Ayan, yung malaking bunga. At diyan po guys, marami ding bunga. Ayan oh. Dito ay marami pa rin bunga. Ayan. Dito may nakatago pa dito bunga. Ayun. Ayan. Ayan guys. Oops. Ayan. O, di po ba nakakatuwa? At ito guys, ito naman ang aking upo. Medyo late na pong tumubo yung aking upo. Pero aga ko pong itinanim yan. Medyo late lang talaga siya. Yun o. Sabay na yung bulaklak at saka bunga. Ayan pa. Sayang nga lang talaga guys. Late yung aking upo. Ayan, ang daming bunga. Ayan pa. Ayan. Ayan yung aking mga kamatis. Dito sa aking maliit na greenhouse. Ayan. Ayan yung mga cherry tomato ko. Ayan. Ito ang aking tomato. Hinog na. Ayan. Ilagay ko din dito yung iba kong mga sili. Ayan. Kahit dahon lang po, masaya na ako guys. Ayan. Meron pa rin ako dyan talbos ng kamote. Ayan. Buksan natin. Doon naman tayo sa kabila guys. Ayan. Aking cherry tomato. Ayan. Marami din bunga tong cherry tomato ko dito. Saan ba yan?
Hindi ko makita. Madilim kasi guys. Ayun. Ayun. Ayan. Ay, din bulaklak yan. At meron din tayong kamatis dun sa isang sulok dun. Ayan. Ayan yung aking mga alugbati. Sarap talaga to sa munggo. Dito naman tayo guys sa malawak na ginawa ko. Bali guys, ayan o. Pinaikutan ko na siya ng plastic. Ayan. Kaya bawas na yung lamig dito sa loob ng aking uh, gulayan. Ayan yung aking mga green beans. Mga green beans. Ayan. Mga gulay. Meron ako din ano dyan, kalabasa. Ayan, meron pa rin ako dito. Uh, mustasa at saka bok choy. Yan, kahit pa paano guys, may mapipitas pa tayo konting mga gulay. Hmm. Yan. Meron na akong talbos na kamote dyan. Meron pa akong uh, Swiss chard. Ayan, may alugbati pa rin ako dyan guys. Hmm. Yan yung mga dahong sili ko. Yan. Ilang araw na lang ulit, meron akong ma-harvest dyan. Ayan yung aking Swiss chard. Hmm. Ma-harvest ko na rin yan ilang araw. Ito po yung aking mga okra. Ang dami kong okra guys. Late nga lang talaga tumubo. Pero lahat may bulaklak na oh. Yan, kahit maliliit yung bunga. Ayan, blessing yan. Yun yung aking mga tomato. Ayan. Pag umaga, wala silang uh, balot or wala silang kumot. Ayan. Pero ngayong gabi, lalagyan ko na uli sila ng kumot. Ayan, yung mga bunga. Ang dami talaga. Nakakatuwa. Ayan, dito. Meron pa. May mga talong ako dyan guys. Kaya lang, hindi pa namunga. Naabutan na sila ng ano, fall. Pero ang healthy nila guys. Kaya lang di sila namunga. Yan yung aking pang mga ibang okra.
Ano? Yung mga bunga din niya. Yan, yung mga bawang. Ito pa yung mga bawang sa gilid. Yung mga lettuce, andun. Yan, may mga kamatis pa rin ako dyan, guys. Hmm. Yan yung mga sili. Yan. Nilagyan ko ng balot, guys. Yan. Nabawasan na ng lamig dito sa loob. Yan. Nilagyan ko din dito sa taas ng balot ng plastic. Bukod sa net, nilagyan ko na rin ng plastic. Yan. Ito pa yung mga green beans ko. Hmm. Ito, medyo malaki na. Ang green beans. Marami pa rin tayong ma-harvest na gulay bago po matapos ang aking ano, pagtatanim. Yan yung mga mais ko. Marami ding bunga yung mais. Kaso medyo maliliit pa. Bali ten pieces yung mga mais dyan. Yan guys. Ah. Yan yung mais. Asan ba yun? Yan. Mga bunga ng mais. Medyo madilim na po kasi. Yan. Okay guys. Ayan. Sorry po. Nilagyan ko din doon ng plastic. Tsaka dun sa kabilang side. Kaya ayan guys. Nakakatuwa talaga. Ayan. Bago ko umalis guys, ay lalagay ko na yung kumot. Sa ibang lugar guys ay nag-frost na. Kaya yung mga, ibang mga gulay nila ay na-frost na. Sayang yung alugbati at kamatis, ang dami. Mm. Ito dito guys, uh, wala ba namang alert o warning ng frost. Kaya thankful pa rin tayo. So, let's silipin ulit natin. Bago natin itali. Yan guys, ganyan lang ginagawa ko. Bali may tali na siyang kumot. Tapos, isabit ko na lang dyan sa bakod. O, diba? Galing. Ah. Ayan, alisin natin itong plastic. Ayan. Para malesen lang lang po guys yung lamig sa gabi. Pero sa araw maganda naman ang weather guys. Hmm, ayan. Hmm, ayos na yung pa, ano, plastic. Hmm. Okay na. Tapos dito, tatali ko dito guys mamaya. Meron akong tali dyan. Ayun. Okay guys. Thank you for watching.